So, hello mga loves! Kumusta po ang lahat? Medyo matagal-tagal tayong hindi naka, nakabalik. Tagal-tagal tayong hindi nakagawa ng video. So, ngayong araw ay andito tayo sa ating mga alaga. Ayan. So, time check. It's almost three P M in the afternoon. So, hindi pa tayo nagpapakain sa kanila ng dinner at this time. Ang sa atin ay chine-check natin sila, dinagdagan natin yung water nila. Kasi nga, alam nyo na, sobrang init na ng panahon. It's because it's March. March na, diba? Super nakainit. So, ayaw natin na ma-dehydrate ang ating mga alaga at maubusan ng tubig. So, ayan sila. Mm. At nilagyan natin ng tubig yung kanilang ano doon, drinker. So, meron namang laman na tubig, pero dinagdagan lang natin. Kasi nga, nung nakaraan, kahapon, ay yung isa nating manok, yung forty-five days na naiwan, ay nag, ano siya, kana nga, nakalimutan niyang huminga. Kasi nga, naubusan siya ng, uh, tubig sa kulungan niya, tapos naiinitan. Ayan. So, pagpunta ko ay wala na. So, ngayon, ay syempre ayaw natin mangyari yan dito sa ating mga alaga. So, ang gagawin natin ay pinapainom natin sila ng maraming tubig. So, linagyan natin ng tubig yung kanilang inumin, ha, drinker. At tapos, mga ilang days na lang ay i-dispose na natin yung ating mga alaga. So, sana nga ay paabot. Hindi ko alam, hindi ko marunong mag-estimate, yung parang estimate-estimate lang kung ilang kilo. Wala akong idea nun. Dili ko ano baga, hindi ako ma magaling sa ganun, mag-i-estimate, estimate. So, yung alaga natin ay tamang dispose na. At kung ano na siya, three, three, uh, three months mula noong mawalay sa kanilang inahin. So, pwede na siyang pambenta. So, by this, uh, next week, maybe, I think, or may buyer na kukuha sa kanila dahil nga, giko, ano na siya natin, pa, pinapabook na natin yung ating mga alaga. So, ayan, yung isa doon ay umiinom ng tubig. Mm. Kahit nakahiga.
So, dugyot pa yung ating mga alaga, hindi pa natin yan sila nililinis. So, maya-maya ay magbigay tayo ng pagkain sa kalinisan na din natin. Kasi nga, syempre mainit. Alam nyo, hindi na sila naiinitan. Diyan, oo. May ano na. Nilagyan natin ng uh, dingding. Para kahit ano lang, D I Y lang, yung sako ng kanilang feeds ay pwede na yan natin yan gawin para hindi sila maiinitan. Kasi nga, mm, ano, iwas, ato, ano tayo, iwas para magka, hindi magkakasakit. Kasi pag na, ano sila sa init ay kakasakit yung ating mga alaga. Tapos pag naano din sila sa ulan ay magkakasakit din dahil ang, ang tawag dito, merong baboy na yung baga sala sa init at sala sa ulan ay wala lang silang sala sa lamig baga, yung wala lang mangyari balaga, okay lang dahil nga sa ano yun nila, sa breed baga. Ay sa atin ay sensitive. So hindi siya pwede sa ganon na panahon. So ayan, inom lang sila ng inom kasi nga mainit. So kailangan nila sa ganitong panahon ay more water talaga sila. Mm. Ayan, madungis pa. <laughs> So pag ganitong panahon ay laging nauubusan ng tubig yung drinker natin. So which is hindi maganda sa ating mga alaga. So tapos na tayong magbigay ng water doon sa biik natin kanina. So, inuuna natin bigyan ng tubig at saka pumunta tayo dito. Hmm. Nag-aagawan yan sila dyan iinom. Kahit na pupunuin ko pa yan, three times a day, lagi yung pinupuno. Puno yan sa umaga, yung ano nila, ito, yung drinker nilang yan. Puno sa pag-umaga, nagbigay ako ng almusal sa ating mga alaga, nilagyan natin yan ng tubig, pinupuno natin yan. Tapos, pagtanghali, pinupuno din. So, minsan, pag malakas silang umiinom, uh, pagpunta natin ng tanghali ay wala ng laman, which is hindi maganda yun. So, dapat i-check talaga natin. So, pagkadating sa hapon, ayan, Ubos din. So, dapat ano talaga, yung may time talaga tayo na i-check, pupuntahan yung ating mga alaga. Like, in the morning, puntahan natin sila ng three, ano, sorry, puntahan natin sila ng alas diyes or ten thirty bago tayo magpapakain. So, dapat pupuntahan natin yan. So, dapat din sa tanghali ay puntahan natin sila ng alas tres ng hapon, three P M Check din natin o magdagdag. Kung meron mang laman, dapat dagdagan natin. Pupunuin ulit natin yung lagayan para hindi nauubos. At hindi naka, ano, kumbaga, hindi nakukulangan sa tubig yung ating mga alaga. So, tingnan mo sila. Hmm. Nag-aanuhan sila ng ano, tubig. Inom ng inom. Kasi nga, mainit. Mainit yung panahon. So, dapat talaga ay mayroon silang water. So, ganun ang ating mga alagang baboy. Pag ano siya, pag tag-ulan, hindi yan siya masyadong na, ano, nauubos. So, ganun yung ating mga alaga. Oo. Yung isa na naman. <laughs> Pagkatapos ng iba, so iba na naman yung iinom. Madumi pa. Madumi pa yung ating mga alaga. Kasi wala pa yan silang paligo. So, mamaya, like four or four thirty, papaliguan natin sila ulit. Binasa ko yung katawan nila. Hindi naman totally yung ibabad mo talaga sa tubig. Ah, kasi malamig yung hangin dito sa amin. So, mainit lang yung araw. So, kumbaga, sa umaga, yung talagang totally paligo sa kanila. Pagdating sa tanghali, ay binabasa ko rin sila ng, ano, ng tubig. Binabasa ko yung katawan nila. So, kahit hindi naman sobrang babad na babad, at least babasain lang din para na, nabawasan yung init sa kanilang katawan. So, mamaya, mag four thirty, ay papaliguan din natin sila. Saka natin lilinisan yung kanilang kulungan bago natin sila bigyan ng pagkain. So, hindi madali ang isang buhay hog raiser dahil nga matrabaho. So, kailangan mong asikasuhin yung alaga mo, hindi ka lang yung basta ka lang nag-aalaga at basta mo lang pakainin doon, yun na. Kasi ma-, masilan yung ibang ano, depende sa lahi ng baboy. Yung ibang may lahi na masilan, meron namang hindi, yung baga nasanay na sa Sa ano, yung papabayaan lang kasi hindi naman all the time na may tubig. So, pero kailangan talaga nilang mabasa sa tubig yung kanilang katawan pag lalo na pag ganitong panahon na sobrang init. So, hindi mo sila pwedeng pababayaan na ano mo lang, yung pala, lagay mo sa kulungan, bigyan mo ng pagkain, pagtingkain, tapos yun lang, ah, dapat mo silang i-check. So kahit na wala kang ano doon, walang, wala kang maraming tubig, ay kailangan mo pa rin silang papainumin. Kasi nga, maano yun sa tubig yung ating mga alaga. Mainit yung katawan nila. Lalo na pag ganyan nakalaki, ganyan, mainit na yung mga katawan nila. Mm. So, mainit na yung katawan nila, lalo na mainit pa rin yung sikat ng araw. So, dapat alert talaga tayo sa ating mga alaga. Kasi nga, tignan nyo, uh, yung alaga kong manok, manok nga yan ha. So, namatay, natigok tuloy, nawala ng buhay. Kasi nga, naubusan ng tubig. At tapos, ganito na ano siya sa init. So, wala na. So, dapat talaga ay tubig. Merong tubig yung ating mga alaga. So, kahit hindi lang sa baboy, hindi lang sa manok, papainumin din ang uh, baka, karabaw, 'di ba? Kambing iinom ba? <laughs> Oh, hindi ko alam. Hindi ko alam 'yun. Parang hindi naman yata, 'di ba? So, ganun. Dapat pag nag-aalaga ka ay asikasuhin mo talaga yung hindi ka lang basta ka lang na may alaga. So, dapat alagaan mo ng husto, papainumin, pakainin, ganun. Parang sa tao lang din baga. Hindi ka lang din naman siguro yung basta ka lang may anak, yun lang, iere. Hindi kaya gagawa ka lang ng ano doon, gagawa kang lahi mo, magpapadami ka ng lahi mo, pagkatapos wala nang pakialam. Basta na lang, may makain ka, wala, bahala ka na doon maghanap, ganun. So, hindi din naman, di ba? So, dapat aasikasuhin din natin, papakainin, papainumin, so, papaliguan. So, kagaya lang din yan sa mga alagang hayop. So, that's all mga loves. Salamat sa panonood nyo. At kung baguhan ka sa channel ko, please like and share. Paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel para masubaybayan nyo at makapanood tayo, makapanood pa kayo sa iba kong mga videos. Salamat! Bye-bye!